Pinuri ni Pangasinan na Governor Ramon V. Guico III ang kahangahangang pagkilos ng mga mangingisda, Philippine Coast Guard, Philippine National Police at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA matapos ang matagumpay na pagka-recover ng 28 sako ng umano'y shabu mula sa karagatan ng Agno, Bani at Bolinao dito sa lalawigan. Sa kanyang naging pahayag, binigyang diin ni Governor Guico ang kahalagahan ng pagiging mapagmatyag at alerto ng mga mangingisda na agad na nagsumite ng mga nakita nga kontrabando sa mga otoridad. Anya, ito ay malaking tagumpay sa laban kontra sa iligal na droga. Dagdag pa ng gobernador, umaapila siya sa mga kinaukulang ahensya na magsagawa ng masusing imbestigasyon na upang matukoy ang mga nasa likod ng insidente at mapanagot ang mga sangkot. Ang pagkakarecover ng naturang kontrabando ay inaasahang magbibigay daan sa mga susunod na hakbang ng pamahalaan na upang mapanatili ang kaayusan at seguridad sa lalawigan. Matatandaan nito nga Hunyo 5 at 6 ngayong taon, halos 4 na bilyong piso na halaga ng palutang-lutang na shabu ang isinurrender ng mga mangingisda sa PDEA, sa PNP Pangasinan at sa Philippine Coast Guard. Ang nasabing iligal na droga ay nakalagay sa loob ng 588 vacuum seal at transparent plastic packs na may bigat na 587.8 kilograms na natagpuan ng 29 na mangingisda habang sila'y nangingisda sa nasabing karagatan. Para sa Bombo Report sa second edition na Patrol numero 15, Bombo Frami Sabado. Para sa number one at most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, sa Basta Radyo, Bombo!